Yun guys, may garapata dito. Si Chico guys.
Oh, hell no!
May garapata guys. So what's up guys? So ngayon i-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong panggamot sa mga garapata o mga kuto para hindi uh, makapitan ng mga kuto ang ating mga alagang aso. Kaya simulan na natin. Okay. So bago yon, tinitingnan ko muna kung marami bang mga garapata o mga kuto ang aking mga alagang aso. Yun guys, may garapata dito. Si Chico guys. May garapata guys. Gagamutin natin yan ngayon guys. Si P D, wala naman akong nakita kay P D. Mukhang okay naman siya sa garapata. P D! Good boy, P D! Kay Chogo naman, tingnan natin kay Chogo. Mga paa, wala. Chogo. Wala. So ito yung ginagamit ko para mawala yung mga kuto ng aking mga alagang aso. Ito ay tinatawag na Vetcore Spray and Soap. So matagal na akong gumagamit nito guys, simula pa lang nung isa pa lang yung aso ko at naging effective naman ang paggamit ko nito. Kaya ito yung lagi kong binibili at ginagamit pag nagkakaroon ng mga garapata o kuto ang aking mga alagang aso. At nabili ko lang to sa halagang three hundred ninety-nine pesos sa bundle nito, which is yung spray at sabon. Pero kung gusto mo ng makamura, then pwede kang bumili ng isa lang. So ito siya guys, Vetcore. Vetcore spray. Yung isa ay sabon.
So ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano i-apply yung gamit kong Vetcore soap at spray. So una-una, paliguan muna natin yung alaga nating aso at gamitin na natin yung sabon sa kanilang mga katawan. At siguraduhin natin na nalagyan ng sabon ang buong katawan ng ating alagang aso.
Stay.
So pagkatapos nating lagyan ng sabon ang ating mga alagang aso, ay maghintay muna tayo ng mga five minutes bago natin sila banlawan para mas kumapit yung amoy ng ating sabon.
Stay, Choco.
So ganun lang ulit yung paraan ng pagligo ng ating alagang aso. At siguraduhin natin na lahat ng ating mga aso ay napaliguan at nalagyan ng sabon ng Vetcore para mas maging effective at mamatay yung mga kuto.
Stay. So, ganun lang guys. So, hintayin lang muna natin sila matuyo bago natin sila sprayhan ng Vetcore. So, what's up guys? So, gagamitin na natin ito ngayon. Ito yung spray ng Vetcore dahil tuyo na yung mga aso. Siyempre, gabi na. Kaya tuyo na talaga. Alright. Kaya let's go! Choco! Stay, Choco.
So sprayhan lang muna natin yung buong katawan ng ating mga alagang aso gamit ang Vetcore spray. At huwag natin kalimutan na sprayhan yung kanilang mga paa at kanilang mga tenga. So para sa tenga, sprayhan lang natin yung gilid para hindi ma-irritate yung mga tenga ng ating mga alagang aso.
So, goods na guys.
Chico! Sit, Chico, sit. Stay ah. Stay. Tingnan natin kung may garapata pa guys. Papa. So, wala na akong nakikita ng mga garapata guys. Good boy.